Yo, what's up mga ma'am and sir? Ako nga pala si Jacob at nagsasabing sa buhay, subok lang ng subok. Kapag ikay napagod, pahinga ka lang, tapos laban ulit hanggang sa makaraos. Oops, teka lang. Bago ko nga pala makalimutan, palike naman at share ng video ito mga ma'am and sir. <laughs> At palike na din ang page natin, yun. Pero bago tayo magpatuloy mga ma'am and sir, gusto ko lang i-share sa inyo yung nangyari sa akin kanina. Habang pauwi na nga ako, yan, naubusan tayo ng gas dito sa tapat ng L C C, Lagonoy. At dahil nga medyo malayo pa ang gas station dito, chinat ko na lang yung mga kapatid ko na tulungan ako, bumili sila ng gas at dalhin dito. At eto nga palang gamit kong motor ay sa bayaw ko dahil gagamitin ni Papa yung motor na ginagamit ko. At sa wakas, nandito na nga sila. At yan nga pala si Papa to the rescue. At yung motor na yon, yun ang ginagamit ko. So yan, salamat pa. At dito nga ilalagay na natin ang gas para makauwi na tayo. At sa wakas, nalagay na din natin. Kaya tara, let's go, uwi na tayo para mapagpatuloy ko na ang gusto kong dapat na ikwento sa inyo. At finally, nakauwi na tayo mga ma'am and sir. At bago tayo magpatuloy sa ating kwento, inom muna tayo ng tubig dahil sobrang nakakauhaw ang init sa labas. Kaya ugaliin natin laging uminom ng tubig dahil sa sobrang init na nararanasan natin ngayon. Kaya yun, stay hydrated mga ma'am and sir. At ngayon nga ibabahagi na natin sa inyo kung paano at magkano ang sinahod ko sa Facebook. Way back year twenty twenty-one mga ma'am and sir, nung sinimulan kong subukan gumawa ng mga content. Bale kung ano-ano nga palang ginagawa ko nun at trinay ko din mag-stream mga ma'am and sir. Pero hindi po ako dun kumita. Nung mga panahon yun mga ma'am and sir, nagtatrabaho ako nun sa Goa bilang service crew. At nung time na yun, bigla akong chinek yung Facebook page ko at bigla na lang dumami ang views at mga followers. Bale, every day nun dumadagdag ng one K followers at nagkaroon ako ng one million views, five hundred K views, two hundred K views. Sad to say, dinilit natin lahat ng yun dahil yun ang nag-cause ng violation sa Facebook page natin. At yun nga, na-restrict tayo ng higit dalawang taon dahil sa mga videos na yun. Kaya kung mag-a-upload tayo mga ma'am and sir ng content natin, dapat yung sarili talaga natin content dahil masasayang lang lahat ng pinagpapagura natin kung hindi sariling content ang ina-upload natin. Bali dati nga mas mahirap ang requirements ni Facebook kumpara ngayon kasi dati kailangan natin ng ten K followers, ngayon five K followers na lang okay na. At pagdating naman pala sa monetization tools, meron na ngayon Reels. Kumbaga pwede na tayong kumita sa mga Reels video natin kumpara dati hindi yon. Kailangan mo ng three minutes video pataas para kumita. Pero ngayon ginawa na ng paraan ni Facebook. Kaya sobrang mas madali ngayon kumita kay Facebook kumpara noon. Pero nakakalungkot nang isipin na mas sobrang humigpit na ngayon si Facebook kumpara dati dahil ngayon Meta na si Facebook. Kaya yun, um, madali na tayong ma-restrict.
Ma-ban ang ating mga account dahil sobrang stricto na ni Facebook. Kaya sa mga kapwa ko dyan, small content creator, I encourage you guys na gumawa kayo ng content na content nyo talaga, hindi galing sa ibang mga videos kasi sayang lang ng pagod ninyo, promise. At siguro inaabangan nyo kung magkano nga ba ang kinita natin sa Facebook, ang unang sahod natin kay Facebook. January twenty twenty-three nung unang na-receive natin ang ating sahod sa Facebook at yun, nagkakahalagang minabuti kong hindi na sabihin ang total na amount na nasahod natin sa Facebook pero hahayaan ko na lang kayo magkalkula. Bali, ginastos ko siya sa motor, hindi talaga sa bahay. Plano ko sanang gastusin yun pambili ng materyales dito sa bahay namin pero dahil sa mayroon kaming hinuhulugan na motor at malapit na din matapos, minabuti kong tapusin muna yon para wala na kaming iisipin sa mga susunod na araw. Kasi nag-aalala ako kung hindi namin mahulugan to baka hahatakin lang, pero hindi nga pala yan yung motor ko. <laughs> At bumili din nga pala ako ng S S D ng computer na to para dagdag ng storage.
Dumating na nga pala sila Papa at ito nga pala yung motor ko, Honda Click one two five. Nagkataon nga pala na paalis na ako sa Graceland nung na-receive ko yung sahod ko. Kaya naisipan kong ihulog nilang yun sa motor para matapos na ang motor na to at yun, wala na kaming iisipin buwan-buwan. Bale three seven nga pala ang monthly neto at nag-advance tayo ng tatlong buwan.
At yung iba binigay ko sa magulang ko at yung iba savings ko.
Sobrang nagpapasalamat ako sa Panginoon dahil sobrang unexpected ng bagay na yon. Sa tingin niyo mga ma'am and sir, magkano nga ba talaga ang sinahod ko sa Facebook? Kayo na bahala, comment nyo lang sa comment section. Maraming maraming salamat sa suporta nyo.
Kita-kits sa next vlog natin.